Mga Gawa, chapter 21 verse 1 and 20. At nang mangyari kami mangagkahiwalay na sa kanila at mangaglayag, ay tuloy-tuloy na pinunta namin ang Kos, at nang kinabukasan ang Rodas, at buhat dooy ang Patara. At nang aming masumpungan ang isang daong na dumaraang patungo sa Phoenicia, ay nagsilulan kami at nagsipaglayag. At nang matanaw namin ang Chipre, na maiiwan namin sa dakong kaliwa, ay nagsilayag kaming hanggang sa Syria, at nagsidaong sa Tiro, sapagkat ilulunsad doon ng daong ang kanyang lulan. At nang masumpungan ang mga alagad, ay nangatira kami doong 7 araw, at sinabi ng mga ito kay Pablo na sa pamamagitan ng Espiritu na huwag siya tutungtong sa Jerusalem. At nang mangyari na maganap namin ang mga araw na yaon, ay nagsialis kami at nagpatuloy sa aming paglalakbay. At silang lahat, pati ng mga asawa at mga anak, ay humatid sa amin sa aming paglalakad hanggang sa labas ng bayan. At sa paninikluhod namin sa baybayin, kami nagsipanalangin at nangagpaalaman sa isa't isa. At nagsilulan kami sa daong, datapwat sila'y muling nagsiuwi sa bahay. At nang aming matapos ang paglalayag buhat sa Tiro, ay nagsidating kami sa Tumida. At kami nagsibati sa mga kapatid at kami nagsitahan sa kanilang isang araw. At nang kinabukasan ay nagsialis kami at nagsidating sa Cesarea. At sa pagpasok namin sa bahay ni Felipe na ebanghelista na isa sa pito, ay nagsitahan kaming kasama niya. Ang tao ngang ito may apat na anak na binibini na nagsisipanghula. At sa pagtira namin doong ilang araw, ay dumating na galing sa Judea ang isang propeta na nangangalang Agabo. At paglapit sa amin at pagkakuha ng pamigkis ni Pablo, ay ginapos niya ang kanyang sariling mga paa at kamay. At sinabi, "Ganito ang sabi ng Espiritu Santo, ganitong gagapusin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang lalaking may-ari ng pamigkis na ito, at siya'y kanilang ibibigay sa mga kamay ng mga Hentil." At nang marinig namin ang mga bagay na ito, kami at gayon din ang nangaroroon doon ay nagsipanhik sa kanya na huwag na umahon sa Jerusalem.
Nang magkagayo'y sumagot si Pablo, "Anong ginagawa ninyo na nagsisitangis at dinudurog ang aking puso? Sapagkat ako'y nakahanda na, hindi lamang gapusin, kundi mamamatay rin naman sa Jerusalem dahil sa pangalan ng Panginoong Jesus." At nang hindi siya hinakayat, ay nagsitigil kami na nagsisipagsabi, "Mangyari ang kalooban ng Panginoon." At pagkatapos ng mga araw na ito, ay binuhat namin ang aming daladalahan at nagsiahon kami sa Jerusalem. At nagsisama naman sa amin mula sa Cesarea ang ilan sa mga alagad at kanilang isinama ang isang Mnason na taga-Chipre, isa sa mga kauna-unahang alagad, na sa kanya kami nagsipanuluyan. At nang pagsidating kami sa Jerusalem, ay tinanggap kami ng mga kapatid na may kagalakan. At nang sumunod na araw ay pumaroon si Pablo na kasama kami kay Santiago. At ang lahat ng mga matanda ay nangaruroon. At nang sila'y mangabati na niya, ay isa-isang isinaysay niya sa kanila ang mga bagay na ginawa ng Diyos sa mga Hentil sa pamamagitan ng kanyang ministeryo. At sila na kanilang marinig yaon ay niluwalhati ang Diyos at sa kanya'y sinabi nila, "Nakikita mo na, kapatid, kung ilang libo-libo ang mga Hudyo na nagsisampalataya, at silang lahat ay pawang masisikap sa kautusan. Amen, Lord.